So, ayan guys, ah,
Ako'y simpleng tao lang na madalas.
magandang umaga, mapagpalang umaga. Ah, God bless po sa ating lahat. Ah, bali, ah, ngayong umaga is ah, magpapatuloy tayo paghuli sa ating ah, ng ating ah, alagang alimango. Ah, dahil nga yun nga is meron tayong paggagamitan. Ah, kaya maghuhuli tayo ng konti lang naman, yung sakto lang sa ating paggagamitan. Ah, <clears throat> ito nga is, ito yung net na pinaglalagyan ko ng uh, pamain sa ating uh, bintol. Uh, ito, ito yung mga trash fish na tinatawag, is yung mga isda na uh, yun nga, halos yung talaga hindi naman to sila lumalaki, ganito na talaga to sila kalalaki. Bale, ito yung kalimitan na ginagawang pamain namin sa ganito nga, sa mga bintol o bubo trap. Bali yung bintol naman is isa tong uh, isa to sa pamamaraan namin dito sa lugar namin para uh, paghuli ng alimango. Ah, ito. Ito yung bintol na tinatawag. Ah, yan. Bali ba, binabalot lang yung uh, isda ganito at saka yan, uh, tinatali lang para hindi naman siya karatihin ng alagang alimango natin. Yan, ganyan lang siya. Tali lang natin dito, uh, mga idol. Kasi pag hindi natin yan na binalot ng net, uh, sigurado ubos agad yan. Uh, walang matitira. Madali lang kasi maubos yan pag hindi binalot. Ha. Ito siya. So lagyan lang to ng pain natin lahat, ha, mga idol. At uh, ilatag na natin doon sa ating fish pan. Bali, sampung piraso pa rin po na bintol ang gagamitin natin ngayon na uh, ito. So, update lang mga idol. Uh, di tulad kagabi, madilim kasi kaya hindi ako nakakapag-video. Uh, ayan. Gustong gusto ito ng mga alimango mga idol kasi yun nga, uh, dahil sa malangsa. Uh, kaya yan, uh, madali silang Yung alimango naman is pinipili naman natin kasi yung iba um, hindi mataba. Uh, malalaki siya sila kaso hindi mataba kasi panahon kasi ngayon ng yung pagluluno ng alimango. Yung alimango kasi is yun lang naman is uh, pag tumaba sila, yun talaga. Pagtaba, uh, magluluno sila, tatago sila sa kanilang mga butas at magpapalit ng yung luno guys na tinatawag is yun yung pagpapalit nila ng uh, kumbaga pagpapalit ng anyo. Uh, pagpapalit sila ng balat at uh, lalaki sila. Galing sa original size nila, uh, uh, present size, bali lalaki sila. Yun yung pagluluno ng alimango. So yun nga guys is mamaya din is maghuhuli tayo ng uh, uh, konti ring na alaga nating bangus. Uh, pero mamaya pa, mga siguro pagpasok ng tubig, mas maganda kasi maghuli mamaya is yung pagpasok ng tubig. Uh, konti lang din yung huli natin guys, uh, sakto lang din sa ating paggagamitan. Babawasan natin kasi masyadong malilikot. Uh, medyo may kalakihan na rin kasi yung ibang alaga nating bangos yan. Makikita natin yun mamaya guys sa uh, pag uh, nagsimula na tayong maghuli. Bali, depende ngayon kung anong pamamaraan yung gamitin natin. Siguro yung tinatawag na dagsaw. Kasi mas magandang pamamaraan yun dahil nga gawa nga ng uh, mapipili natin yung size ng bangus. Huwag yung lambat na patitig na gamitin natin, o kasi pag yun ang ginamit, sigurado pati yung maliliit mahuhuli. Uh, masisira yung kutis nila, yung mga kiskis, masusugatan yung bangus natin. Kaya yung dagsaw lang yung gagamitin natin mamaya para mapili natin yung malalaki lang talaga. Hindi kasi pantay-pantay yung tubo ng mga alaga rin nating bangus guys, kasi nga nung nabili ko siya is ganoon na talaga. Uh, pasalamat na lang ako kasi lumaki talaga siya ng grabe.
So yun lang guys, uh, update update lang tayo guys. Uh, salamat pala sa mga taga-subaybay at sa mga walang sawang suporta na nanonood sa ating uh, munting uh, palabas. Yan. Bali, lagyan ko lang ito ng pain guys at saka ilatag natin doon para kasi ewan ko, mainit kasi ngayon dito sa amin. Magsisimula na siguro yung tinatawag nila nga sa, nga sa forecast sa balita is uh, yung El Nino daw. Yan. Isa rin yun sa pinaghahanda namin dito sa palaisdaan guys, yung tag-init kasi kawawa yung mga alaga natin, yung uh, gaya ng bangus at saka yung alimango. Kailangan natin na paghandaan din yung tag-init kasi pag mainit, uh, nakaka-apekto din yung sa ating mga alaga. So mag So guys, uh, update lang, uh, tapusin ko lang yung paglalagay ng pamain at saka ilatag na natin dun sa ating palaisdaan. So ayan mga idol is uh, tapos na po natin lagyan ng pamain yung ating bintol. Ayan. Bali, ilatag na po natin doon. Uh, bali, may natira pala na isa kasi naubos yung net natin. Uh, maghanap lang ako dyan sa paligid. Marami naman dyan sa paligid ng dike. So ayan guys, uh, stay tuned lang po. Uh, ilatag natin doon sa ating palaisdaan.
So yan nga pala guys yung uh, pamain natin sa ating bintol. Uh, yan, uh, mayroon pa tayong tatlong piraso na hindi na nalagyan ng pain kasi naubos yung net na binabalot natin sa ating pamain. Uh, maghanap muna tayo. Uh, marami naman dyan sa paligid lang, sa mga, marami naman ako mga linagay doon. Uh, bali, lagyan pa rin natin yan mamaya para marami tayong malagyan na malagyan na pain na bintol. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali, sampu pala ito lahat. Hanapan natin ng net. Bali, mamaya siguro konti, eh, pwede na natin yan ilagay doon sa fish pan para mas maaga tayong makahuli ng alimango. So, check-check lang mga uh, idol. Uh, yan lang muna.
So ayan mga idol, uh, ilatag natin. Ayan, sumikat na pala si Haring Araw. Sigurado mainit ngayon. Yan is uh, ito, ilatag natin dito. Ganyan na lang po yung paglalagay namin. Ayan. Yung kaya lang abutin kasi maikli lang yung pangsungkit ko yan. <laughs> Yan lang kataas. Mababa na. Yan, ah, malaki na yung tanim ko na patong, patong, ah, bamboo. Saka yung nyog. Ayun. Ito pala guys, ah, yung isa nating palaisdaan ng kwadra. Yan. Kunting push na lang yan guys. Uh, linisan na lang. Goods na yan. So ilagay lang muna natin lahat yung uh, bintol natin guys. Ayan lang, ilatag muna natin.
So guys, uh, bali hindi ko na pala nakuha ng video yung uh, paglagay ng bindol kanina. Bali ayan na po. Uh, ito na po yung nahuli natin pala. Uh, bali ito po. Uh, babae, uh, matabang-taba po ito. Ayan, ito na. Ayan. Bali babae po ito. Siguro uh, nasa kalahating kilo. Ayan. Ayan guys, uh, mataba po yan. Uh, puro po yan. Uh, siguro may maraming aligi nito guys. Update update lang guys. Uh, bali yan pala. Ayan yung, ayan yung bindol ko pala. Pag nakalatag na yan guys, uh, pinapandaw-pandaw ko na lang. Ito pala yung uh, isa kong kwadra na pinagawa na fish pan. Ayan. Bali paggabi tayo guys, paghuli ng alimango kasi may paggagamitan. So yun lang muna guys. Uh, God bless sa atin at uh, salamat.
So guys, ito uh, nakahuli pala kami ni ate. Ayan. Sing laki ng mukha ni ate. Papakagat ko kay ate. Balik lang muna natin guys kasi ito payat. Ayan.
Ulo!
Patay.
So, ayan guys, uh, bali naghihingi na tayo ng uh, nyog, yung uh, tagbong kung tawagin dito sa amin. Bali, ito nga pala is mga dwarf to siya ng nyog. Ah, bali, hindi gaanong tumataas, ah, mabababa lang, pero maraming bunga. Maganda to itanim natin dito guys. Ah, dyan. Yan, bali limang piraso pala yung hiningi ko sa ninong ko. Ah, salamat nga pala sa mabait ko na ninong. Ah, yan, ah, itanim muna natin to guys. Ah, bali kasama ko si ate. Ayan.
Okay. Go.